Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kayo bang dalawa ay nag-aaway ng mahal mo o ng partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam o tumatawag, text o chat sa'yo. Dahil alam mo na napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. At gusto mo na siyang makausap dahil gusto mo na magkaayos na kayong dalawa. Pero hanggang ngayon ay deadma ka pa rin niya. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Yung para bang magmamadali talaga siyang tatawag sa'yo dahil ikaw ay namimiss niya ng sobra-sobra at gusto na niya na makipag-ayos sa'yo. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at ito ang sikreto para ikaw ay tawagan niya ngayon mismo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang kapanganakan kung alam mo ito. At kung hindi mo naman alam ang kapanganakan niya, ay okay lang basta masulat mo ang kanyang pangalan at apelyido. At dapat alam mo ang pangalan at apelyido niya na totoo. At sa ibaba, isulat mo rin ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at balutin mo ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo ang ritual, ilapit ito sa bunganga mo at ibulong mo ang spell na ito. Sa pamamagitan nitong bawang, ako ay tatawagan mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, bago ka matulog, ipatong mo lamang itong ritual sa screen ng cellphone mo kung saan nakalagay ang cellphone mo. Basta ipatong mo lamang itong ritual at paniguradong ngayon mismo makakatanggap ka ng tawag galing sa kanya. At kinabukasan, itago mo lamang itong ritual. Pwede ito ilagay sa bulsa mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At kahit tumawag na siya sa'yo, ay pwede mo pa rin itago itong ritual kung gusto mo. At kung gusto mo naman itong itapon o kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay pwede mo nang itapon ito. At pwede ka rin gumawa ng panibago kung gusto mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.